Tignan nyo, kumakain ako rito. Etong si Brats ko, kalabit ng kalabit. Kanina pa nilalagay kamay niya sa ano, sa binti ko. Kasi ganyan yan pagka manghingi. O, ano gagawin natin? Paano ka manghingi? Paano ka manghingi?
Penge.
Dito. Oh, dyan, dyan. Paano ka manghingi?
Penge.
Oh, di ba? Tignan nyo. Dali lang. Ganyan yan. Ganyan yan manghingi. Pupwesto yan ng ganyan para maawa raw kami. Para matawa kami tapos bibigyan namin siya. Good!
Ay, gagi.
Oh. Oh, ano pa gagawin? Paano? Paano gagawin? Dito ka, dito ka. Yan, dyan, dyan. Oh, paano gagawin mo? Ano gagawin mo? Oh, tignan nyo.
Penge.
Kulit yun eh.
Uy, humihingi. Very good to.
Very good yan. Very good yan si Brats. Manghingi yan.
Ante ka din.
Laging nakaganyan yan. Mangangalay na lang yan. Pero bibigyan natin siya ng isdang buntot. Pero papasalo natin yan. Toink!
<laughs> Hindi na salo.
Oink! <laughs> Hindi na salo. Oh, sige, hingi uli yan. Pagtapos sa pag-ubos niyan guys, so hingi uli yan. Kulit niyan eh.
Isda lang, hindi kumakain.
Oh, ano? Ano? Oh, ano? Ano gagawin mo?
Penge.
Dito ka, dito ka pumesto. Yan, dyan, dyan ka sa tabi ko. Yan, oh. Dito ka, yan. Ano gagawin mo? Ano gagawin mo?
Penge.
Oh, hingi na naman. Oh, ito mo. Sira ulo. May tama to. <laughs>
And she's here.
Parang ano yun, mamamalimos. Oh, anong gagawin mo? Oh.
Penge. Ay!
<laughs>
Christmas party ah, manghingi ka ah.
Daling kita sa mall, tapos mamalimos tayo ng ganyan, magdadala ka ng basket. Ha? Magdadala ka ng basket.
Oo daw.
Pupunta tayo sa mall.
Oo.
Okay. Tapos, hingi tayo pagkain.
Matuto.
Oh, <laughs> oh, anong gagawin mo? Oh? Hmm?
Penge.
Anong gagawin mo? Dito, sa tabi ko.
Penge.
Yan, dyan. Anong gagawin mo? Oh, tignan mo.
Penge.
<laughs>
<laughs>
Oh. Tapos gusto mong lumabas, ha? Kala mo pagbubuksan kita, ha? Ah. Saan pa? Dito. Yan. Ano gagawin mo? Para bigyan kita, ano gagawin mo?
Penge. Hingi. Hingi ka kay Papa.
Ano gagawin mo para bigyan kita?
Hingi.
Ano gagawin mo?
Penge. Uy, Brats!
Oo! Dito.
Nakita na.
Diyan lang. Wala akong dalang pagkain. Tignan mo yung dila mo.
Penge. Hindi.
<laughs> Dito. Oh. Diyan. Pwesto.
<laughs> Lay down.
Oh, ang dila. <laughs> Oh. Ano?
Penge.
Nagugutom ka na? Gutom na? Ah. Oh, pwesto.
Penge.
Mangingi ka. Paano mangingi? Paano mangingi? Paano mangingi? Good. Tatahol yan pag tinanong kung ano eh. Gutom na, tatahol yan.
Gutom na. Huwag mo nang bigyan. Ay, konti lang.
Tignan, tatahulin natin.
Konti lang.
Nagugutom ka na?
Oh,
<laughs> Kain ka na! Okay. Pwesto ka dyan.
Oh, hingi ka muna, hingi. Penge. Yan.
Ano muna? Yung ano muna, tikim-tikim muna kasi kakain na kayo.
Ah, sige.
Ah? Oh. Ito ka. Diyan, diyan. Diyan, diyan ka.
Likot.
Oh, diyan. Oh, good. Diyan. Stay.
Humihingi.
Oh, 'di ba? Galing sumalo. Mahusay sumalo si Brats. Oh. Oh, isa pa. Tikim-tikim. Isa pa. Oh, paano mangingi? Ayoko, along ka, along ka, may kaldero sa likuran mo. <laughs> Dito ka, sa gilid ko. Oh. Diyan, diyan.
Penge.
Oh, lay down ka pa, lay down ka pa.
Lay down na pagod.
Lay down ka pa. Oh, papa-scroll natin. Okay, scroll. Eh, okay, stay. Babaril natin.
No.
Babaril kita. 1, 2, 3. Bang! Patay! Pagkain na!
Oh my God!
May pagkain. Up, up!
Wow!
Sit. Good. Mahusay ka pa pala barilin ah.